Classmate, naririnig niyo ba yun? Lumilindol ba? Earthquake drill lang yan. Tuloy natin lesson natin. Hala, ma'am, lumilindol talaga, ma'am. Class? Takbo! Ah! Uy, sandali lang naman. Hintayin niyo ako. Magre-retouch lang ako.
Class, gawin niyo yung the cover and hold now! Ganito lang yun, oh.
Uy, paano yung duck? Ganto ba? Oo, pwede na yan. Eh, yung cover, paano naman yung cover?
Ah, ganyan.
Ganto. Yung hold, alam ko na kung paano yung hold. Akin na yung kamay mo. Ganyan ba?
Hawak kamay! Di kita.
Uy, ano ba? Buksan niyo yung pintuan, padaanin niyo kami. Mamo, yung ibang section no, ayaw kaming padaanin.
Class, paunahin niyo muna palabasin yung mga magaganda.
Huy, bilisan niyo naman dumaan. Excuse me, narinig mo naman natin yung sinabi ni ma'am. Paano ba yan? Padaan. Grabe ang init.
Pero naka-jacket ka.
Naku, hindi tayo sa lidol mamamatay. Sa init tayo mamamatay. Hoy, ikaw, saan ka pupunta? Bumalik ka sa pila mo. Ma'am, ang init mo kaya kanina pa kami nakapila dun sa tapat ng araw. Ikaw kaya pumila dun. Akin yung mga gamit mo.
Pumila ka doon! Hala, si ma'am nahimatay!
O, di ba sabi ko sa'yo mainit eh.
Hi guys! Please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito? Ano problema nito? Okay na! Tara na! Nasaan si Ate Inday? Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. Ah, sige po.